Until now, inaantay pa rin natin ang first homegrown Filipino NBA player. May mga nakalaro na sa Summer League at G League. Pero sa isang NBA regular season game, yun ang inaantay pa natin. Pero bago pa si Kai, Ray Ray at Japeth, may nauna ng muntik nang maka-breakthrough sa NBA. Hindi siya matangkad, pero lamang na lamang sa puso at abilidad. Siya ang nag-iisang The Flying A, Johnny Abarrientos. 5'7", pero kung di mo alam kung gaano kagaling si The Flying A nun, ito ang ilang highlights.
Of course, what happened in the sixth game as Abarrientos uncorks at the next. Shoots straight over Pumaren.
The fast play decides to slow down. Wants to go all the way. He
Oh, what a shot! What a shot by Johnny Abarrientos. Did you see the
Gusto niyo makita yung ginawa ni Johnny. Panoorin niyo nga itong maliit na mama ito. Bigla na lamang, yun, lumusot, oh.
At ang dinaanan niya yung dalawang malalaki ng Formula
1997, pagkatapos niyang tulungan ng Alaska Aces sa Grand Slam, napansin siya ni Joe Betancourt, isang NBA scout at consultant ng Charlotte Hornets. At muntik na maging NBA player si Johnny.
Be honest, at first, na-shock ako eh, hindi ako makadecide. Parang I'm still dreaming nung nakarating sa akin yung word na yun na some teams from NBA, like Charlotte Hornets, they invited me for 3 months training camp and a 10-day contract.
Una siyang inimbita para sa training camp ng Hornets. Hindi niya agad sineryoso. Pero may second offer. Isang 10-day NBA contract. Tunay, legit, galing mismo sa Hornets.
Dapat yun yung time na magmare-replace ko si Muggsy Bogues eh.
Meron talaga nag-offer yung Charlotte Hornets team. No? Dalawang beses kasi ako inoperan. Yung una, training camp for Charlotte. Tapos yung second na offer nila sa akin, 10-day contract naman, which is diretso na sa NBA yun.
Naghahanap ang Charlotte Hornets ng point guard from Asia. Okay? Tapos na tap in niya si Sir Quinito Henson. He asked Quinito Henson na magpadala siya ng mga clips from point guards ng Pro Basketball League.
Oo.
So yung time na yon, medyo yung kasagsagan nung ano ko nung time ko. So pinadala niya yung tape ko, yung mga highlights ko. Nagka-interest siya si Joe Betancourt. Then one time nagtanong siya kung kailan yung liga, yung next resume ng conference ng PBA. Sinabi ni Quinito, then nag-fly in rito si Joe Betancourt. Pumunta siya ng Manila, nanood siya ng game namin. That time, eksakto may game kami. May game kami against Pure Foods din.
Oh.
Sa Araneta. So nanood siya ng game, naka-check-in siya sa Sofitel.
Tapos nanalo kami against Pure Foods. Ako yung nag-best player.
Sakto. Oo.
Sakto. So tapos, inantay niya ako doon sa hallway.
Oo.
Kinausap niya ako, pinatawag niya si Coach Tim, kinausap kaming dalawa.
Hindi nga lang natuloy. Hindi dahil kulang sa talent, hindi dahil ayaw ni Johnny. Ang totoo, logistics, politics, timing, and maybe destiny.
Tatlo pala yung ano eh, yung nagmamay-ari ng Charlotte. Yung isang part ng grupo ni Joe Betancourt, yung consultant ng Charlotte, parang nabenta yata yung share nila. So nawala na yung chance na may offer ulit sa akin.
So yung interest nila uling kumuha ng Asian player, parang napunta sa mga European.
Kung natuloy yun, si Johnny sana ang kauna-unahang Asian NBA player sa NBA. Nauna pa siya kay Wang Zhizhi, kay Meng Bateer at kay Yao Ming. Nauna pa sa lahat. At ang tanong ngayon, paano kung natuloy si Johnny sa NBA? Gaano kaya kalayo ang mararating ng Pinoy basketball ngayon? Ilang Pinoy player sana ang na-recruit pa para sa NBA? Well, we can only speculate. But hope na sana darating din ang panahon na magkakaroon tayo ng first Filipino homegrown NBA player.
Yun, si Kai Sotto, pinapray natin na sana mabigyan siya ng chance. Siya na yung pinaka-close na pwede makapasok doon.
Kung fan ka ni The Flying A, like this video, tag mo ang kaibigan mong OG PBA fan, at comment ka kung sino ang gusto mong i-feature next sa Almost NBA series.
Abarrientos. Oh, gets away. Beautiful move. Yes.